Soulja Boy, tell 'em. Hey, I got this new dance for y'all.
Yo, what's up mga kajad? Ngayong araw nga pala ay pupunta po tayo sa Resorts World Manila. Gamit natin yung aking Camry na executive car. At pupunta po tayo sa Manila kasama ang aking pamilya. At toto, binuksan ko na yung kotse sa loob. At para makita po kung gaano siya ka-elegante at gaano siya kayaman. Hanggang likod, hanggang harap. Mukhang maganda kasi yung body ng sa aking sasakyan. Mukhang siyang malaki at very spacious naman yung loob. At sa harap naman din, very spacious din. At masarap siya upuan at masarap din siya i-drive. So, nasa loob na ako ng kotse at paandarin ko na yung aking Camry. Dala ko na yung susi at sinalpak ko na yung susi sa ignition. Pagkarinig mo yung tunog ng kotse, isang click lang. Sa pangalawang lagatik, marinig mo yung aking start ng kotse. O, di ba ang lakas ng start ng Camry ko? Binuksan ko na yung aircon, radyo, pinakialaman ko yung mga audio controls para magamit ko siya agad, katulad ng aircon at yung display button kung ano yung meron dyan. Katulad ng sunshade, binaba ko siya para mas malinaw sa likod at pagkasakay ko sa likod, mukhang spacious at sarap mo po dito sa likod at mas maganda dito, meron kang driver sa harapan. Pagkatapos nagbiyahe kami papuntang Calamba to Manila, medyo malayo-layo lang yung Manila dahil traffic. At nakabot kami ng gabi dito dahil sa sobrang haba ng traffic sa S L E X hanggang Skyway. At dumaan na rin kami sa Skyway Connector para mas mabilis ang biyahe. Pero ngunit lang hindi kami makaabot dahil sa sobrang traffic. Pero sa wakas, tinisan na namin yung traffic dahil ang haba-haba ba. Sheesh! Grabe na to, ang dilim-dilim na nga pala at bilis-bilis ng transition ng kotse namin. At pagkatapos na ay nakapunta na kami sa Manila kung saan papunta na kami sa Resorts World Manila. Medyo malapit na po yung papunta namin dahil konting traffic at mahaba naman mga sasakyan. At bilis kami nakapunta dito dahil dyan lang sa tabi ng Marriott Hotel kung saan doon kami nag-hotel ng tita ko last year. At nag-Resorts World Manila kami together with Tita Doktor last twenty seventeen. At sa wakas, nakita ko na pala yung Marriott. At pakanan na kami papunta sa Newport World Resort sa Resorts World Manila. At kung saan may maraming magandang lugar at magandang mga mall dito sa Manila kung saan maganda rin yung ambience at maganda din yung luxury space niya. At sa wakas, nakapasok na kami sa Resorts World Manila sa may Garden Wing. At papasok na po kami ng mall na kung saan nandito sila Tita Ganda, Tita Nani, Tito Adam at wala pa sila Lolo at Lola. At papasok na rin kami dyan. So marami mga taxi.
At mga iba pang sasakyan ng mga mayayaman at tulad ng mga S U V, executive cars at marami pang iba. Sheesh, ang ganda dito sa Resorts World, para pupunta yata ako ng casino pero sa wakas pumunta na kami sa loob at nakapasok na kami dyan. Makikita mo yung maganda ang ambience sa loob ng Resorts World. May mga magagandang relo, mga magagandang pabango at magagandang mga damit. Pero may kamahalan lang dito sa Resorts World compare mo doon sa other malls dito sa Manila. At sa wakas, sila Dwayne, sila Mami nandyan. At papasok na kami po sa cafe. Nandun po sila Tita Ganda, sila Kate. Ayun na sila Kate, nandito na pala sila Kate tsaka si Dwayne, nagkasama na sila. At nandito na sila Ninong Weng, Tita Lani, Ate Joy, Ate Papa, tsaka kasama si Tita Ganda, si Tita Lani at si Tito Adam. At habang kami nagtitingin na Tita Lani, Tito Adam, si Tita Ganda ay nasa cafe park nagpapahinga. At yun si Tita Lani, hi-hi daw sa camera ko. At pagpasok namin sa Garden of Solitude, maganda ang ambience, parang uh, museum kami, nag-exhibition, parang nasa school lang. At pagkatapos na, pumunta kami sa second floor, pumunta kami sa Bulgogi Brothers para kumain ng hapunan. At nandito yung mga pinsan ko doon habang naghihintay nila Mommy and Daddy. At nakahanap na kami ng orderin for today's dinner. At nakahanap na rin kami ng masasarap na pagkain. Medyo kamahalan lang tong restaurant na to. Habang nag-order rin sila ng kakainin nila. At masarap na mga pagkain dito sa Bulgogi. Sheesh, ang sarap naman ng pagkain nila dito. Medyo mabubusog na naman ako pero hindi naman limited ang kakainin ko dito dahil meron si Tita Ganda in order dun sa baba. Medyo may voucher dun tsaka may masarap naman to kaysa sa Bulgogi. Pero masarap din ng pagkain, masarap naman ng ambience naman at ina-enjoy ko naman. So ito, meron na akong kakainin pala. Spicy tteokbokki nga po pala ito, rice cake. So sabayan niyo po ako kumain, mga kajad, at sabayan niyo rin po ako ngayon. Tignan natin ang lasang rice cake nila dito. Sheesh, ang sarap. Parang rice cake lang siya. Parang kanin na rin talaga. At mabubusog naman ako. Pero sa laki ng tiyan ko, di ako mabubusog. Binigyan ako ni Mami ng crispy chicken. Parang tawag ko dito, di ko lang pag-alam. Parang may kanin siya dito tsaka may toge. Medyo masarap naman din. Tsaka nakakabusog naman. At humingi na rin ako ng tubig. Tubig. Para mabusog ako sa aking mga kinakain ko. Para hindi na ako babalik pa at di na ako o-order. Dahil ang mahal-mahal nga dito sa Bulgogi. Pero goods naman mga kajad at nakakabusog naman ako. Pagkatapos namin kumain, nagpahinga muna kami at nagbonding moments muna with my family for the moment. At pagkatapos na pumunta kami sa Roasters para kumain ulit ng hapunan ngayong madaling araw. At ito na yung aking in-order pero di ko na akin na video yung sarili. At pagkatapos namin kumain, nagpahinga muna po ako, nagpahangin. At ito na yung mga pictures na makakasama kami ni Tita Lani. Thank you Lord for all the blessings. At binigyan niyo po kami ng good memories with my family. At Good health and well-being po tayo at saka sulitin natin itong ating time during the Holy Week. And hanggang dito na lang mga kajad. Paalam muna. Bye-bye!